Mariing itinanggi nina Jojo Nones at Dode Cruz ang mga alegasyon ni Sandro Muhlach na sila ay may kinalaman sa umano'y panggagahasa na naganap sa isang hotel sa Pasay City noong madaling araw ng July 21, 2024. Ayon sa kanila, ang reklamong isinampa ni Sandro ay walang basehan at punong-puno ng malisyosong intensyon. "There is no evidence to indict us for rape through sexual assault," ani Jojo at Dode sa kanilang sinumpaang salaysay. Sabay banggit na wala ring ebidensya para makasuhan sila ng acts of lasciviousness. Nilinaw nilang wala sa tatlong elemento ng rape through sexual assault ang makikita sa kaso. Base sa Article 266-A, Paragraph 2 ng Revised Penal Code, ang unang elemento ay ang aktwal na sexual assault. Pangalawa, ang pagpasok ng ari o anumang bagay sa genital area. Pangatlo, ang paggamit ng pwersa o pagbabanta. Ayon sa kanila, wala sa mga elementong ito ang makikita sa reklamo ni Sandro. Ang reklamo ni Sandro, ang paglicking of butthole na ginawa sa kanya ay maituturing na rape. Ngunit ayon sa respondents, hindi ito rape dahil walang penetration na naganap. Sinabi pa ni Jojo at Dode na kahit ang medico-legal na isinumite ni Sandro ay walang nakitang evident injury sa kanyang ano-genital examination. Ayon pa sa kanila, hindi rin ginamitan ng pwersa o pananakot si Sandro, bagay na sinang-ayunan din ng mga ebidensya. Wala umanong sandata o anumang pagbabanta laban kay Sandro na binanggit sa kanilang sariling salaysay. Nagbigay rin sila ng dagdag na punto hinggil sa issue ng droga. Sa unang salaysay ni Sandro, sinabi niyang pinaamoy siya ng white substance ng respondents, bagay na nagdulot ng pagkahilo at pagkawala ng malay. Pero kinuwestiyon nina Jojo at Dode kung paano nagawa ni Sandro ang mga bagay tulad ng paglakad at pag-inom ng alak matapos umano niyang maamoy ang droga. Ayon sa mga respondents, negatibo ang resulta ng toxicology report ni Sandro at wala itong naging indikasyon na siya ay nasa ilalim ng impluwensya ng anumang droga. Isa pang mahalagang detalye sa kaso ay ang CCTV footage mula sa hotel. Ayon sa oras na nakasaad sa footage, lumabas si Sandro ng kwarto ng 6:46 a.m., isang oras at 24 na minuto matapos ang delivery ng alak. Question din nila kung bakit hindi humingi ng tulong si Sandro mula sa hotel staff kung totoong siya ay inabuso. Sa kabuuan, sinabi nina Jojo at Dode na ang mga alegasyon ay mahina, malisyoso at hindi kapani-paniwala. Hinihiling nila sa Department of Justice na ibasura agad ang kaso dahil walang matibay na ebidensya.
Pinaalala rin ng kanilang abogado na hindi lang dapat probable cause ang pamantayan ng piskalya, kundi reasonable certainty of conviction bago magsampa ng kaso. Sa huli, mariin nilang sinabi, "We will not risk our almost 30 years of good reputation in the show business industry for the acts complained of." Nananatili ang mata sa kasong ito habang inaantabayanan natin ang susunod na hakbang ng DOJ. Huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga maiinit na balitang showbiz. Yan ang pinaka-latest na update sa isyong ito. Kung may bagong impormasyon, kami sa Kita-Kits Showbiz ang mauunang magdala ng balita sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!